Ah, nasa labas.
Thank you.
Ano nangyari sa'yo, sir?
Ganito po ang kwento niyan po, sir. Ganito po. Natusok po ako ng barbecue stick.
Mm.
Tagos po yan dyan.
Mm.
Tapos naoperahan naman po yan. Tinanggal yung ano.
Inoperahan na kayo?
Opo.
Okay.
Natanggal na po yan. Ito na po yung x-ray nung... Kaya, kaya tinatanong ko bakit sumasakit.
Mm.
Tinatanong ko sa doktor. So, na in-advise niya na pa-x-ray.
Mm. Pa-x-ray. Mm.
Tapos right after ng x-ray, ito po yung mga findings po niya. Nung una, nung inoperahan ako, nagaganyan ko pa to. Kaso nga lang, nung nagdilig ako ng ano, matagal na press ko yung yung hose.
Katagalan. Mm.
Tapos, eh, siguro mainit, tsaka malamig. Nagano siya, ah, sumakit bigla. Tapos hanggang sa nahirapan akong gumanyan na.
Bakit may ganito kayo?
Sumasakit. Kasi sinusuportahan ko lang siya kasi masakit eh. Pero hindi ko lang alam kung talaga,
Karo kahit magkano lang amo siya. Tagilid na lang.
hindi ko lang alam kung kung ano, kung
Tsaka yung may ano siya eh, mataas yung uric.
may, actually yung uric ko medyo mataas, medyo nine yung uric ko. seven daw yung,
Ano yan?
So, binigyan siya ng mga
Ang uric kasi, pagka umabot sa ganyan, ibig sabihin, dapat kasi ang ano lang, uh, seven point one, mataas na yan.
oh, nine ako eh.
nine ka? seven point one, mataas na yan.
Opo.
Dapat pababa ka sa six. Pag umabot ka sa nine, lahat ng joint mo, lulumpuhin ka niyan.
nine ako.
Lahat ng joint. Kasi ang uric acid, dapat, ibig sabihin, meron kayong problema sa liver.
Ah, sa liver.
Yun yan. Kasi ang liver ang nagki-create ng amino acid dapat. Pero pag over protein kayo, pumapalya yung ano nyo, ang i-create niya yung mas malagkit, yung uric acid. Pa-check niyo yung liver nyo, may fatty liver kayo niyan, possible.
So, kailangan ako mag, ano, ano, pa-check na ako.
Ito naman sa kamay nyo, ito, meron siyang mild lang. Mild lang yung mga ano, yan yung mga tumutubong ano. Sa, sa ano kasi, yung uric kasi, bumubukol yan. Yung uric acid, uric crystal lang tawag dun. Based dito sa mga ano, ito meron nagbi-build up dito isa. Yan. Dapat yan clear.
Dito sa, sa, sa thumb ko.
Oo, dapat yan, clear yan. Pero kita mo may build up na. Okay, dito naman sa side.
Ganyan siya.
Oh, ito tawag dito lateral view.
Okay. Pero, nung natusok kayo,
Nagaganyan ko pa siya, eh.
kailan kayo natusok? Kailan kayo naoperahan?
Siguro almost a month na po.
October four.
Namamaga yung kamay nyo.
Opo, namamaga.
Hmm?
Yun nga po eh.
Kita mo?
Noong October four siya na-operahan.
Namamaga nga po 'yun.
October, November, December.
December, January.
Ngayon kasi simula pa ng January, hindi pa consider na ano yan.
Mm.
Hindi pa, hindi pa nabilang yan, ano.
Dito masakit yung dito saka yung
Yan ang hindi mo may ganun. Tingnan ko yung ano, palat mo.
Hmm, si
Tignan mo, magkaibang magkaiba. Halos ito, semi-violet eh. Ito pulang maganda. Pero ito, alam mo yung langgunisang parang taling-tali.
Mhm.
Mhm.
Ah, gawa siguro ng ganito dahil naka <clears throat> So
Baka, eh kasi nakakompress eh. Tandaan nyo, huwag yung itong pigilan.
Ah, okey.
Kasi ito pulsuhan to eh. Tingnan mo, pag pinigilan ko to, o yan ha, healthy yan ha.
Yung
Oh.
Ayan, may masakit ha. Pag pinigilan ko to rito, ayan, hindi ko pa ganun didiinan ha. O, tignan mo, nagbabago na yung kulay.
Ayaw ayaw oo, oo.
Kasi hindi maka-round yung ano, hindi makapag-circulate yung ano.
yung circulate, yung ano niya.
Okay? May tissue, Roy.
Okay.
Baguhin natin yung kamay niyo. Pag mataas ang uric nyo, sir, sir, huwag muna kayong kumain ng mga papaitan,
Ayun, iniiwas ko na po 'yun.
mga baka, tuna.
Yung, yung,
Umiwas muna kayo dyan, yung mga red meat, baboy, gulay-gulay muna kayo.
as,
Kasi nine, susunod niyan, magbubukol-bukol na pati mga tuhod nyo, siko, yung mga ganyan-ganyan nyo, weak yan.
Oh.
tsaka parati nanghihilot. Yun ang ano sa kanya. Hmm, see, tumunog na.
Tumunog, mahina yun. Yun, oh. May lumubog, oh. Naramdaman mo yun? May lumubog. Ito, katulad nito, taas ng uric niya, oh. Dapat yan, hindi yan na, ano yan. Dapat yan, ano lang yan. Ah, uh, hindi siya, ano, pero yan, oh, oh, konting ano.
Masyado masyadong masakit. Oo nga.
Uminom ka lang ng anti-uric, ano.
Anti may anti-uric.
Anti-uric lang, mataas ang uric mo masyado. Kaya tinamaan ka nito. Hindi ito pinakahihilot, ganyan mo lang, ilubog mo lang. Ilubog mo lang to sa ano. Pal. Mainit na tubig. Yung, yung maligamgam na, lagyan mo ng asin. Pakuluan mo yung asin. Pag maligamgam na, ilubog mo lang yung kamay mo.
Ah.
Huwag mong hihilutin. Ha? Ako, ako, ako hinihilot ko, ganito lang to. Tansya ko to. Kayang-kaya ko tong i-manage. Ilubog, huwag mong ganyanin. Huwag mong ganyanin.
Relax ka lang, relax
Hindi
Ah, okey.
ka.
Ah, ito, ito, 'wag na 'wag 'wag nang ira-wrap, oo.
dito, ito, huwag mong ganyan, huwag mong iko, huwag mong ano, huwag mong ano. Yan, tignan mo yung haplos ko, ano lang, haplos lang ng pagmamahal yan. Hindi yung ganun talaga kasi masakit yan. Mataas lang yung sir yung uric mo, sir. Oh.
Ah, so talagang uric mataas na din.
Mm, napuwersa lang to nung ano. Pero mawawala rin to. Uminom ka lang ng ano. Uminom ka ng anti-uric tapos huwag ka muna kumain ng red meat. Wala na yan. Mawawala yan. Huwag mo na i-compress to, lalo lang to masasaktan.
So, yung gamot niya po sa uric, yun itutuloy lang po yun.
Dalawang araw, wala na to. Tatlong araw. Uminom ka lang nun. Unti-unti nang hihina yan.
Susingutin lang. Ah, okey.
Hindi mo kailangang mat mamoble, ay, uh, matakot. Ano lang to, sobrang taas lang ng uric.
Kasi nung 'pag sobrang sakit niya, tsaka siya umiinom ng ano, pain reliever.
Ano, ng, ah, pain reliever. Pero minsan hindi na tumatalab yung pain reliever.
Hindi na, eh.
Hmm?
Oo, minsan hindi na tumatalab.
Hindi pain reliever, anti-uric.
Pero yung
Magpaano
Yun.
Anti-uric
kayo? Magpaano kayo? Yung,
Meron na po siya.
Nagpa-check-up na po ako, oo.
ayun, bibigyan kayo ng gamot nun.
May binigay sa akin.
Yun ang ano nun. Ayan, medyo malakas na ano. Hmm.
Anti-uric, yun yung problema niya pala 'to.
Anti-uric lang. Hindi mo kailangan mamoble, ano rito. Kumbaga, sa uric lang to.
Yung di Pero
So so uric talaga.
Huwag nyo munang ipagalaw ng ipagalaw pag mataas ang uric nyo kasi mamomroblema lang siya, lalo lang sasakit.
See?
Hayaan nyo muna. Mag-take muna kayo ng ano, kasi yan, yung uric, kaya ng ano yan, kaya ng medicine. Hindi yan hinihilot. Pag hinilot nyo ng hinihilot yan, pinaano nyo.
Pinagano mas lalo.
Nabubugbog.
Oo, i-compress nyo ng ganan. Lalong hindi makakaano. Pero pa-check nyo rin yung liver nyo, sir, ha? Liver ano yan. Problem yan.
Everyday po maggaganon siya
Ay, gano'n po ba?
Huwag na, kalimutan nyo na to.
ng oh, see?
Ah, okey.
Ang ang gagawin